Hello, great day. Welcome sa one hundred X M C Project. Meron tayong bisita ngayon. Dating seaman, milyonaryo na. Ayan, si Sir Cyril.
Yes. Yon. So, hello guys. So, my name is uh, Cyril Lico-An. So, I'm from Iloilo. Yon. So, isang dating seaman.
Wow. Probinsyano. Ay, tanong ko lang, bakit seaman yung napili mong profession?
Yes. Yun. Actually, nag-seaman ako because, uh, syempre, sa influence ng pamilya, di ba? Kasi line of my family, kung hindi ka maging teacher, dapat seaman ka. Kaso nga lang, since ayaw ko maging teacher, since medyo maiksi yung pasensya natin, <laughs> di ba?
<laughs>
So, naging seaman tayo. Kaso nga lang, the hard part nung nandun ka na sa pagbabarko, kasi yung pinaka-expectation ko talaga, kaya din ako nag-seaman kasi maganda yung uniform.
Mm. Wow.
Yon. Pero nung nagbarko ka na, actually, hindi mo pala suot yung ganong uniform na.
Hindi na.
Yung suot mo pala doon, lalo marine engineering kami, is uh, ano na, parang basahan ka na minsan, di ba? Minsan, no, grabe talaga din yung trabaho and then yung working hours, wala siyang fixed schedule. Minsan wala ka ng pahinga, kaya oh, imbis ihugas mo ng katawan, minsan tulog ka na.
Grabe, no?
Ganun. Maganda naman yung sinasahod, but then as kung bata ka pa, 'di ba? Parang mas maganda kapag nandito ka sa Pilipinas eh. Yun.
Paano mo naman nakita yung opportunity natin?
Yun. So actually, yun. Since bata pa ako nun talaga, naisip ko na magnegosyo talaga kasi sa mga pamilya ko wala naman ako nakita ang yumaman or nakapag for good agad habang bata pa sa Pilipinas na seaman.
Mm. Mm.
Kasi nga, yun, hindi sila marunong magnegosyo. But then yun, napanood ko yung isa sa ano mo, sa post mo, yun.
Ads ko.
So na-inspire lang din ako doon. So nag-try ako na mag, ano, mag-inquire, yun.
Mm-hmm.
But then the good thing about uh, Sir Jeno, sa page ni Sir Jeno, is very responsive. Pag-inquire ko, maya-maya nag-message agad, tinanong yung uh, details ko. So yung forward naman natin, and then after that, pinorward niya sa akin lahat ng detalye regarding on our business, yon.
Grabe yan.
So to cut the long story short, nagustuhan natin.
Yun.
Ginawa natin yung negosyo, sinundan lang natin yung sistema, yung formula. And then right now, at the age of twenty-five years old, nakapag for good na dito sa Pilipinas.
Wow.
Dito ko na rin na-hit yung first million ko.
Yun.
And then dito ko na rin nabili yung first car ko, which is my dream car before, na yung Honda Civic.
Yung first Anong feeling nung dinadrive mo na yung Civic mo because of our system, nakita mo na proven and tested, nabili mo yung first car mo, ano yung feeling nung drive-drive mo na?
Actually, iba, di ba? Kasi first experience yun ng first car, di ba? Na hindi mo akalain na kaya pala.
Mm-hmm.
Kasi sa mga tito ko, hindi naman nakakabili agad ng first car na ganung edad.
Mm-hmm.
Commonly sa kanila, may edad na talaga, nagpa-rank up talaga bago mabili. But hindi to, bata pa ako, di ba? I'm driving my first car.
Sobrang bata.
Sobra, grabe. Para kang immortal, hindi ka tinatamaan ng negativity.
twenties. Mm.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Oh, ang sarap i-drive, di ba? Na nandito ka na sa Pilipinas, driving your own car. And then at the same time, earning sufficient enough na wherein na ibigay lahat ng gusto mo sa buhay.
Wow.
Okay?
Because of this system.
Oo. So right now, I am averaging no, three hundred thousand per month na income dito because of our system.
Wow. Grabe. Because of our system. Oh. Anong masasabi mo naman sa mga viewers natin ngayon na nakikita tong video na to and isa din siguro sa mga nangangarap eh, nag-aspire na kung anong kinikita mo, kitain din nila ngayon.
Mm. So sa mga mga O F W din or sa mga kabaro din, na mga dreamers din na gusto mag for good, gusto mag breakthrough sa buhay, no? So sa panahon natin ngayon, there are a lot of opportunities right now na nakapaligid sa'yo.
Correct.
Susubukan mong tingnan, di ba? Subukan mong aralin, and then pinakamahalaga is sumubok ka talaga.
Tama.
I-try mo talaga kasi malay mo, yung nangyari sa akin, mangyari din sa'yo. Okay?
Tama.
So if you want isang very legit na isang sistema na wherein mabilis mong sundan, so you can message uh, Sir Jeno kasi siya, siya lang naman yung taong tumulong sa akin dito.
Yes.
That is why right now, bata pa, nakapag for good na dito sa Pilipinas.
Yes. Kaya ikaw, kung nanonood ka ng video na to, click the send message button para mabigay ko sa iyo yung free training video ko at mapanood mo siya at mabigay ko sa iyo yung detalye. Libre mo lang mapapanood, isasend ko sa iyo, abangan kita sa inbox ko.
Yon. Thank you.
Yun lang guys, maraming salamat.
Yes, thank you so much, Sir Jeno. Yon. You're next.